Tingnan niyo po. Ay,
Ah, ito po mga kapaders, yung kanyang cover plastic. Hindi to ng mga sinauna, lata. Saka itong kanyang tangki. At may konting discount. Saka may isang litrong langis, saka krudo na kasama mga kapaders.
Dati. Deliver kami. Bumalik kami. Dito sa
Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome to my channel. Muli naman bumabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Wala tayong adventure, pamana sa gabi mga kapaders. At dito na kami sa isla ng Jomalig. Ah, ngayon mga kapaders, ngayong umaga, pupunta kami ng bayan ng Patnanungan. At tayo bibili ng bagong makina mga kapaders para dito sa ating malaking bangka. At dahil yung makina ito, makina ng aking tatay mga kapaders. At ayaw ko nung nakikiram ng gamit. Ito yung ating mga kasama sa bayan ng Patnanungan sa ating pagbili ng makina mga kapaders. Siyempre hindi mawala ang ating kasama sa paglalaot dati. Ayan na mga kapaders, palis na kami. Tayo ay nagbabiyahe na, papunta na sa bayan ng Patnanungan. Siya nga pala mga kapaders, ito nga pala yung Beach Resort, Pamana. Ayan, maraming turista mga kapaders. Ayan mga kapaders, saya yung Pamana Resort. Maraming mga turista na mamasyal. Yan. Ito yung mga buya. Siya yung mga buya nung Pamana Resort ni Lolo Fidel. Dito yung daan papuntang bayan ng Patnanungan sa kabilang isla. Tayo ikot din mga kapaders papagayan. At nang makita man ninyo ang video ng bayan ng Patnanungan na hindi lang puro Jomalig ang makikita nyo mga kapaders. Ayan na mga kapaders. Dito na kami sa bayan ng Patnanungan. Ito yung kabilang ilog na tinatawag dito. Ayan yung mga resort mga kapaders. Yan yung resort ng bayan ng Patnanungan. Dito tayo madaong mga kapaders. Kayo dapat ayan. Kayo dapat ayan. Ha? Hindi, sa lugar ninyo, sa ka, sa kamar ko. Ay mga kapaders, dito tayo madaong. Sa may tapat kamar ko daw ito. Ayan mga kapaders. Nadaong pala kami ng bayan ng Patnanungan. Dito tayo mabili ng makina mga kapaders. Tayo magtatanong sa mga may tindahan dito. Kailangan ninyo muna yung bangka.
Ay mga kapaders, bago kami umalis ng bangka, yung hulihan ng bangka, kakalangan na muna. At baka malaki ang hibas mamaya, matiko ang ihi. Eh mga kapaders, yung ating mga kasamahan. Mga taga dito yan, yung mga kasamahan ko sa paglalaot sa Tyson. Kaya yung ating bangka mga kapaders na binamanuhan sa Calaguas Island sa pag pagdayo natin. Ayos man ating kinita man. Mayroong pinartikahit taga kaunti. Eh mga kapaders, dito sa bayan ng Patnanungan, maraming bangka rin pala dito. Ano yung pinakampantalan, Fishport ng bayan ng Patnanungan. Eh mga kapaders, yung makina.
Ito po ay O D dose po.
D dose po yan, D dose.
Tingnan niyo po. May plastic ang ano ay. Tatak ano natin dito. Yung tangke po tsaka yung cover.
Ah, ito po mga kapaders, yung kanyang cover plastic. Hindi ito ng mga sinauna, lata. Saka itong kanyang tangki. Kanyang tatak ay Yama mga kapaders. twelve horsepowers. Ayan. Ito kagandahan mga kapaders pala ngayon sa mga makinang bagong labas. At hindi na asahan kakakalawangin. Sige. Ayan mga kapaders.
Oh.
Ito lang ating bibili na makina. At may konting discount. Saka may isang litrong langis, saka krudo na kasama mga kapaders. Ating pandubol dun sa ating bagong bangka. At para pagdayo ng Calaguas Island, meron tayong pang laban-laban kahit malayong biyahe mga kapaders. At titisting namin mga kapaders bago natin bayaran. At para ating makita kung talagang maganda yung tunog ng makina. Dahil masama na rin kami.
Ah, ito po, ang mag sa inyo. Dati, deliver daw ito ang ano.
Ha?
Sasamahan ka daw nila para alam mo yun.
Roller?
Eh mga kapaders, bago testingin, lalagyan mo ng langis.
Doon sa may
Sabi mo, ah, roller.
Nakapo wala pa deliver niya.
Maliit lang ah.
Ang halin na. Saan yun? Norte? Dami, may picture.
Bumalik kami na.
May picture doon si Idol T. Yo! Sa, sana all.
Mindset daw, mindset.
Bakit lagi nakangiti sa iyo?
Kaya yung iboboto mo dati kung sakasakali.
Ay mga kapaders, ating titestingin.
Na agad. Papaakitin muna natin ng langis.
Gasolina.
Ay, gasolina.
Crudo. Sige. Balat.
Ay mga kapaders, ating babayaran yung makina na ating binili.
Fourteen five. Fourteen five.
Ay mga kapaders, i-deliver nila dun sa ating bangka. Tayo na rin sasakay dito sa ano, motor para tayo makating mga kapaders. Mamaya po, babalik ako, pipicture. Pipicturean ko yung bangka. Tayo. Dito ako.
Kita dyan. Kunin sa akin. Paupo.
Pangumanda.
Ay, kaya.
Ay mga kapaders, tayo pupunta na sa bangka.
Alayan mo ako ah. Alayan mo ako. Hindi, ano ka ba dyan? Oh, malaglag kasi ako eh.
At medyo malayo ang ating pinundo ng bangka mga kapaders, kaya tayo nagpa-service dito kay Kuya. Dahil magbat kaya ang makina pagpapasanin laang.
Oh, kapit. Ito yung tulay mga kapaders ng medyo lubak-lubak ang daan mga kapaders. Kaya medyo magalaw. Pasensya na kayo. Eh, diba? Dito na po kami kuya. Dito na po. Lampas na yata garo. Nandito yung bangka.
<laughs> Lampas na.
Eh, may motor sa likod, may motor. Ay po, hindi na ulit.
Hindi mo matatandaan yung dinaanan.
Balik tayo mga kapaders, medyo napasubra ng kaunti.
Parang kilala ko na rin baka di alam. Bayan na ngayon bahay nito.
Ah, dito lang, dito lang po sa tabi.
Ay, ito na. Ito na. Pasarin na siya ba?
Saan kayo?
Yan na yan, dalawa. Magaan man.
Ay mga kapaders, dito na kami sa may tapat nung aming pinagdaanan kanina.
Nakita ko na yung naglampas.
Ano? Magibat. Salamat po kuya. Okay. Shout out sa iyo, parang Patnanungan Quezon. Ay mga kapaders, atin ang kakarga sa bangka.
Grabe, gano'n. Naglalampa.
Ayun mga kapaders, meron tayo panlaban.
Karamo.
Kahit malayo ang biyahe natin pag tayo nadayo.
Karamo.
Ha?
Ikabit mo na rin habang nag, ano, nag, break na.
Ayun, puno ng langis na yan. Ayun mga kapaders, kasya kayo sa loob ng kuberta.
Kasya?
Testing natin. Ayun mga kapaders, testing natin kung kasya sa... Kasya kung ano kaya, parang pit yata.
Wala pa yan.
Ano kaya?
Dito, dito.
Kasi mo yung sinaya, sinaya.
Hindi garong hindi kakasya mata. <laughs> Tanggal itong ano, plastic. Kasi yan dyan. Ata, hindi kasya.
Ate, ugas siya sa kabila. Dito oh.
Kabila. Oh, tokon.
Sige. Oh. Kasya. Ito lang, patong lang. Pero hindi.
Hindi matatakpan.
Doon na lang so, muna sa kanlong na yun, no? May babaw ng ma ma tapaludo.
Ano yung may mga makina gano'n.
Kasya, kasya, kasya.
Ay mga kapaders, hindi kasi doon sa loob ng kuberta. Dahil medyo malapad kayo yung kahon ng makina.
Para fiberglass din yung ano niya, tangke. Maganda yan. Walang pinali.
At uh, tayo ay kakain mga kapaders muna dahil tanghali na. Oras nga pala ngayon, alas diyes trenta y siyete mga kapaders.